Iginiit ng ilang kongresista na walang politika at paninira sa investigasyon ng Quad Committee sa isyu ng illegal na droga, E J K at POGO. Yan ang ulat ni Noel Talacay live. Noel?
Diyan, itong building na as- nasa aking likuran ngayon, ito ang detention facility dito sa loob ng House of Representatives at dyan ngayon nakadetene si former spokes presidential spokesperson Attorney Harry Roque. At ilang oras, tatlong oras na lang siguro at diyan lalabas na ito dahil twenty-four hours lang ang ibinigay sa kanya na penalty matapos ito i-put in contempt kahapon ng House, House Committee or yung House Quad Committee. At uh, yung miyembro naman nito na si Representative Ace Barbers at Representative Dan Fernandez, uh, sila naman ay binigyan ng, uh, sinagot naman nila yung mga batikos na politically motivated ang ginagawang uh, pagdinig ng House Quad Committee.
And that's the reason why we are pursuing this, not because it is a uh, uh, political uh, harassment or uh, tinatawag nila na ano na demolition.
Ito ang iginiit ni House Committee on Public Order and Safety Chairman Representative Dan Fernandez kaugnay sa ginawa nilang pagdinig sa House Quad Committee. Sa isang virtual press conference, sinabi niya hindi siya namumulitika dahil may kanya-kanya naman silang mga area na pinangangalagaan at hindi nila sinasadya kung may natatama ang mga personalidad ang mga testimonya ng mga resource speaker ng House Quad Committee.
Ngayon, uh, we it, it's not our fault that our uh, these people na nagwi-witness are uh, trying to uh, tell all uh, just right now. Kasi siguro, ang feeling nga nila during that time, hindi nila masasabi because they were in power.
Para naman kay Representative Robert Ace Barbers, Chairman ng House Committee on Dangerous Drugs at miyembro rin ng House Quad Committee, layon lang nila na ilabas ang katotohanan kaugnay sa extrajudicial killings, illegal POGO at illegal drugs activities sa bansa.
Mula nag-umpisa itong Quadcom, eh, marami na pong uh, bumabatiko. Sinasabi nila na uh, ito daw ay politically motivated, ito daw ay uh, witch hunt, ito daw ay uh, uh, walang patutunguhan. Eh, para sa amin sa Quadcom, naniniwala kami na ang aming layunin ay ilabas ang katotohanan.
Sinabi rin ni Barbers na matagal nang iniimbestigahan ng kanyang komite ang pagpasok ng illegal na droga sa bansa.
Last year pa kami nag-umpisa, no, na itong mga investigations na to. In fact, uh, dun sa Committee on Dangerous Drugs, uh, Na-discover natin na merong kinalaman yung uh, mga Chinese na pumasok dito sa atin, uh, na siya ang nasa likod nitong uh, illegal drugs uh, smuggling sa atin.
Samantala, sinabi ni dating legal counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Attorney Salvador Panelo na isang demolition job sa mga Duterte ang ginagawang pagdinig ng House Quad Committee. Ganito rin ang pahayag ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque sa kanyang Facebook post. Pinasite in contempt kahapon si Attorney Roque ng House Quad Committee dahil hindi siya dumalo sa unang pagdinig ng komite. Depensa ni Roque, kasalanan naman niya. Pero para kay Barbers,
Kami ay hindi naniniwala sa kanyang uh, sinabi na na ano na honest mistake yun, no? Uh, kaya nga nagkaroon kami sa punto na pagbotohan. Uh, tayo ba'y naniniwala o hindi? Unanimously, ang desisyon ay hindi naniniwala.
isa si Attorney Roque sa mga resource person kaugnay sa illegal POGO operation sa bansa na iniimbestigahan ng House Quad Committee kung saan nagisa kahapon si Roque ng nasabing komite. Isa sa itinatanong sa kanya ang kanyang mga ari-arian kabilang ang Biancham Corporation at koneksyon niya sa Lucky South ninety-nine. Tanong naman ni Roque, ano ba talaga ang krimen na nagawa niya? Sagot naman ni Barbers, kaya nga may ginagawang investigasyon.
Kung napansin ninyo, ang mga tanong ay related sa pagkakaugnay ni Attorney Harry Roque dun sa illegal POGO sa Lucky South ninety-nine, no? So kung ano yung krimen doon, uh, ano yung uh, criminal act doon, uh, ano yung mga ebidensya doon, eh hindi pa naman tapos yung investigation.
Dayan, August twenty-eight ang susunod na pagdinig ng House Quad Committee kaugnay sa extrajudicial killings, illegal drugs at uh, POGO operation dito sa bansa. Dayan?
Alright. Uh, Noel, regarding lang doon sa pagkakasite in contempt ano, kay Attorney Roque, well, for the past twenty-four hours, kamusta yung naging seguridad dyan at kamusta yung mismong lugar kung saan dinetain si Attorney Roque, Noel?
Dayan, simula pa kagabi ng pagpasok dito ni Attorney Roque ay naging mahigpit na ang security. Dalawa ang nagbabantay dito, ang mga security ng House of Representatives at mayroon din mga pulis. Kanina naman ng hapon may nakita naman akong mga miyembro ng Bucor. Dayan?
Okay, Noel, panghuli na lamang since natatalakay din dyan yung tungkol sa Lucky South ninety-nine, ano? Um, can we expect anytime soon or siguro sa susunod na pagdinig ng Quad Committee na mapapatawag na nga din dyan si Cassandra Li Ong na napabalik na nga dito sa Pilipinas, Noel?
Tama ka dyan, Dayan, ipapatawag nila si Cassandra Ong kung sakaling kailanganin sila or siya sa susunod na pagdinig ng House Quad Committee.
Well, maraming salamat sa update, Noel Talacay.